Naaresto ng mga tauhan ng Criminal Investigation and Detection Group o C I D G sa sarili nitong pamamahay ang isang kandidato sa pagkagobernador sa lalawigan ng Guimaras matapos na masangkot sa swindling. Ayon sa report, kamag-anak raw ito ng asawa ng Pangulo, pero wala pang pahayag ang palasyo sa insidente. Narito ang balita ni Pol Montibon.
Hindi na nakapalag pa ang mga sospek sa kasong estafa o panloloko sa ikinasang entrapment operation ng mga tauhan ng Criminal Investigation and Detection Group o C I D G sa Barangay Sabang, Sibunag, Guimaras. Pangunahing sospek dito ang tumatakbo sa pagkagobernador ng Guimaras na si Margarita Maggie Cacho. Timbog rin ang sekretarya nito na sinasabing kasabwat sa mga iligal na transaksyon ni Cacho na si Cayetano Leal. Nag-udyok sa operasyon ang sumbong ng biktima ng grupo ni Maggie na hinihingan umano ng isang milyong piso bilang kapalit ng pag-aproba sa kanilang proyekto para sa Private Motor Vehicle Inspection Center, Emission Testing Center ng Department of Transportation. Sa kabilang banda, arestado rin sa naturang operasyon ang dalawa pang miyembro ng Philippine Coast Guard na nagsisilbing security ni Cacho dahil sa paglabag sa gun ban. Kinilala ang mga ito na sina Marwin Parpan, trenta y uno anyos ng Dipolog City, at Rico Maylan, twenty-seven anyos ng Sandulot, Siaton, Negros Oriental. Ayon sa P N P Region six, sinampahan na ng kaso ang apat habang patuloy ang mga otoridad sa pangangalap ng karagdagang ebidensya laban sa mga ito. Nauna nang iginiit ng sospek na si Cacho na kamag-anak nito ang mismong First Lady na si Liza Marcos, bagamat wala pang pahayag ang Malacanang dito. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Pol Montibon, S M N I News.